Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Ang paggawa ng Filipino sweet dessert ang napiling kabuhayan ng isa sa mga pinakabagong Magnegosyo Ta ‘Day grantees mula sa Tacloban City, Leyte. Anong panghimagas kaya ito? Alamin natin sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Masayang tinanggap ni Nanay Eleonor Del Pilar ng Tacloban City ang handog sa kanya na 15,000 pesos ng OVP sa ilalim ng Magnegosyo Ta ‘Day program. Agad na bumili si Nanay Eleonor ng mga kinakailangang rekado sa kanyang paninda na bukayo o isang Filipino sweet dessert na gawa sa coconut strips na niluto sa caramelized brown o di kaya'y muscovado sugar. Maliban sa bukayo, marami pa siyang ibang paninda.
Ang bestseller na tinitinda niya ay yung mga candy na ginagawa nila ngayon, ginagawa namin ngayon, na tulad ng kamote candy, bukayo, kalamay, bukarilyo.
Kwento naman sa amin ng anak ni Nanay Eleonor na si Annalisa. Noon pa man, ang paggawa na ng bukayo at iba pang Filipino treats ang kabuhayan ng kanyang ina.
Nagsimula siya doon sa muna nagpaluwagan muna siya bago nakaipon para makapagkaroon ng maliit na puhunan. Doon nag-umpisa ang maliit na puhunan, medyo lumalaki na siya. At yun po, nagkaroon siya ng iba't ibang mga delicacies, pan-delivers, pantinda. At ngayon po ay kailangan ng malaking puhunan at ito'y para umangat-angat din sa pagnegosyo niya, makabili ng mga bilihin na dapat bilhin.
Ang kwento ni Nanay Eleanor ay patunay lamang na hindi imposibleng mapalago ng Filipino entrepreneurs ang kanilang sinimulang negosyo, basta't may karampatang suporta, lalo na sa gobyerno.
Maraming maraming salamat po sa lahat. Laking tulong po ito sa amin at sa nanay ko.
Mula dito sa Tacloban City, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
MTD program, bahagi sa patuloy na paglago ng puso o hanging rice business ng isang MTD grantee sa Tacloban City. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.